Ayan, shout out sa ating mga viewer na sumusubaybay dito sa aking mga vlog.
Magugulang na.
Ito po ay nakapagputol na ang aking mga inutusan magputol. Ang daming naputol nila. Daming napulak. Eh, may magagamit na kami doon sa paggawa doon sa bahay nila Ate Merly. Yan, ipangpupuste namin itong mga puno, itong malalaki. Ayun, inaano, nililinis pa ng aking mga kasama yung kawayan.
Mainit.
Mainit, kuyang. Nakailang piraso, kuyang? Ilang piraso ba ang naputol nyo?
Di pa namin, boss, nabilang.
Ah, di mo pa nabilang.
Oo, hindi pa. Siguro
Mga mahigit yata 20, ano?
Mga mahigit 20 yan.
Ay, marami na yon. Marami na yung naputol na yan. Yan naman, ang gagawin natin kung mag-ano tayo doon, di ba? Susukatin muna natin yung mga haligi kung anong haba. Para pag nagdala tayo doon kasi ano, mahaba Kung hindi natin puputulin, mahaba.
Putol. <laughs> Mahaba talaga yan.
Kinakailangan yan, may sukat na yung dadalhin natin doon, di ba?
Oo, kailangan may sukat.
May sukat na.
Eh, hindi
Tapos yung mga gagawin natin doon na sa taas, yung pinakataas, susukatin din natin para kasi pag yan ay binuo natin papunta doon, mahirapan tayo magdala.
<laughs> Mahirap talaga, Oo.
Kasi mahaba, ano? Ganon lang yun.
Mahirap talaga.
Pero kuya, ang ano doon, <clears throat> ang plano ko, kasi wala pa tayo ngayong budget ano para sa pang pa, ano sa inyo, pangpasahod ba? Kasi siyempre pag may trabaho, kinakailangan din may sahod na kahit Naman ano, oh, kahit paano.
May kaunti. Kahit pa paano mayroon.
Yan naman, pag-iipunan ko muna yon, tapos sasabihan ko na rin kayo pag yan ay ano,
Bago natin itayo.
Bago natin itayo kasi siyempre kailangan pag nagtayo tayo, meron tayong budget na kuan. Kasi yung ano pa natin doon, tulad to, yung ating pagkain, di, kailangan natin din kumain. Ano lang naman yan, may ano na yan doon, yero na. Yung yero, yan pa rin ang ikakabit natin.
Ayun, may bububong.
Yan pa rin ang ibububong natin. Yung mga dingding, yero din, yan din ang dingding natin kasi wala man tayo budget. Ang ano lang na, tumayo lang siya, hindi naka matumba.
<laughs>
Kasi naka ano na ngayon, naka gano na, nakadapa.
<laughs>
Kasi kung may budget lang, pwede naman dingdingan ng iba. Kaya lang walang budget.
Pwede i-plywood.
Ang ano doon, yan na lang yero na dati niyang nakakabit.
Nakakabit.
Ayan na rin ang kakabit natin.
Oo.
Yung ano lang, ay ayos lang kasi magtatag-ulan na eh, kawawa naman yung mga tao na nandun sa loob.
Eh, siyempre naman, talagang ganun talaga. Eh, siyempre, pag ulan yan, ulan din sa loob.
Oo. At saka kung bumagsak na, wala na silang ano, wala nang tutulugan, nakadapa na yung ano nila.
<laughs> Wala nang tulugan.
Kaya nga, pag naka ano ako ng ano yan, abisuhan ko kayo, tapos pupuntahin mga isang araw lang din naman siguro yon magagawa natin kasi di man masyadong malaki.
Eh, maliit lang naman siguro eh.
Maliit lang naman, oo.
Oo.
Mga isang araw lang natin gagawin yon.
Yan, tanggalan mo mga sanga yan. Para ano, hindi tayo gaano mahirapan paggawa. Gugulang na eh.
Oo, magugulang na talaga yun kasi tagal na ito eh. Na ano ko puno dito. Ito mo na ano na oh.
Yan, madami pa yan.
Marami pa.
Marami pa yan.
Ito pa oh. Dami pang ano yan. Dami pang magagawang bahay kung sakali.
Kung dalawang bahay, tatlo, mayroon pa yan.
Hmm.
Bakit sinira mo?
Bukas, punta ka na sa ano, barangay. I think papasok ka na, ano?
Ano na, kumusta?
Hindi, sige. Kuya, papasok ka na bukas.
Oo, na ano na ako, may duty na ako bukas.
Wala tayong time eh. Ako sa Laguna. Ay, magpadala naman niya ako sa'yo. Hindi mo na.
Hindi, tinitingnan ko dito na sa ano, sa Facebook niya, parang hindi nagbukas ngayong araw. Kaya hindi natin maano kasi di ko kanina ko lang din tiningnan ng umagang umaga pa. Tiningnan ko kanina. Ngayon hindi ko na natingnan itong mula kaninang umaga kasi busy ako, na busy ako, nag-ano kami.
Marami kang ginagawa. So, tinitext mo.
Nag ano ba ito?
Oo.
Nagpulak kami ng kawayan na gagamitin doon.
Kaya nga eh. Kaya Tinitext mo, hindi sumasagot.
Hindi gusto ko tawagan, hindi ko tinitext.
Well, busy ka pa nga.
Oh, busy nga ako.
So, bukas busy ka na. <laughs>
Hindi bukas may ano ako duty sa barangay, oo.
Sa linggo, paano, duty ka pa rin? Kasi alauna, antayin kita doon kung duty ka na alauna. Kaya, alas 12. Break time mo naman yun, ata, di ba? Sana, hindi mo dala yung Gcash number mo doon. Sana, sabihin mo naman, padala niya ako.
Eh, yan nga, pag nakausap ko na, eh, sasabihin ko.
Tapos,
Pero walang kasiguraduhan eh, na magpapadala yon.
oy, kaya alam mo, ang importante makausap mo si Kuya.
Kasi ano yun, inaawa na sa akin. Hindi na alam ni Dante yan. Nagmugni ako. Kailangan makausap sila ni Dante ah. Kasi, Tatay Dante, padala mo daw si Nanay Celine. Hindi tapos. Oo, ganun kayo. Hindi mo talaga makakausap si Dante ba?
Yan ay kasi sa busy ko di talaga ako maka ano maka bitaw ng time.
Ina. Adi, sa linggo na lang. Paano hindi ka jojote?
Ah, di ko lang alam na eh. Basta bukas duty ko. Tapos sa isang bukas duty ko pa.
Ah, sa linggo pa.
Hindi, bukas Sabado may duty ako.
Sa linggo, duty ka pa rin.
Linggo duty, Lunes wala.
Ah, so kung halimbawa may bakante ako, pupuntahan kita ng alas 2 doon sa barangay.
Ayun.
Doon ka kaya?
Ah, tingnan mo lang na kung nandun ako kasi minsan umaalis din ako kasi may mga rinirescuehan kami. Eh kung nandoon, swerte mo na nandoon ako. Tapos maano, yung matanong mo ako kung nakita ko na ang Facebook ni Nida.
So, sa Martes na. Baka sa Martes ka pupunta. Is, oo, ma-receive mo, maano pa yung Gcash doon? Madala mo yung Gcash number mo, hindi. Hindi ako
Hindi, yung number ko dito, iyan ang GCash number ko. Walang problema yon.
Ganun na lang, sabihin mo sa kanya.
Mm.
Baka hanggang Martes duty mo pa doon, punta mo alauna kaya. Kung sakasakali magpadala siya, ibigay mo na lang sa akin.
Uy, mayroon pa.
Hindi, kung makakausap ko, pero kung hindi, wala. Wala tayong ano, wala tayong, kasi oh,
Para hindi na ako sasabihin ko sa'yo.
marami nga akong ano na eh, inaasikaso. Kita mo naman tong ginagawa ko. Oh.
Ano yung pagawa ng bahay nila yan?
Eh, papalit yan sa mga poste ng bahay nila kasi patumba na nga yung ano, patumba na yung bahay nila.
Oo.
Eh, wala man maggagawa yung kasi wala nang asawa yon na ano, patay na yung asawa. Yung mga anak naman, eh, hindi rin naman maasahan mo na silang gagawa. Kung hindi pa masyadong ano, sa gulang.
Ah, excuse na kuya.
Mm.
Ganito na lang kuya. Andito pala si Nanay Celing. Sana, ititext mo kung may time ka kuya. Is, oh, sana padala mo si Nanay Celing kasi nag-aantay hanggang bukas. Ganito na lang.
Atras ka muna doon.
At titingnan natin ay kung makakausap natin.
So, alis ako mga ano, kaya alas 11 bukas, dadaan na lang ako
Oo.
Yeah.
sa'yo kung meron. No? Ay, aalis ka na pala maaga bukas, ano?
At titingnan natin. Di, alas 8 ang ano ko. Alas 8 ang duty ko. Doon.
Kung halimbawa umuwi na ako, is punta kita ng alauna doon ng ano, sa barangay kaya.
Up.
Ay sige na, eh, kung ano ang mga oras na ano mo.
So, nandun ka sa barangay pa sa linggo? Alas 12 punta kita.
Hindi, tingnan mo nga na doon kung nandun ako, swerte mo. Diba, swerte mo kung nandun ako. Ngayon kung nakaalis ako, wala ako doon kasi sabi ko nga sa'yo kanina, mayroon akong mga rinirescuehan.
Oo.
Siyempre, ganun ang trabaho ng barangay, tanod.
Ganun na lang, kung may oras ka padala niya ako.
Hmm.
Eh, andito pa nung si Nanay Celing hanggang alas 11.
Siyam.
Baka naman padala mo, dito lang si Nanay Celing hanggang bukas, kamo dito nakikitulog, inaantay yung padala mo, kamo na lang ha.
Ito.
Ka ha?
Ah, sige, sige, sige na, sige. Oh.
Okay, may load ka ba?
Okay. Eh, wala nga, Nay. Ano ito, yung,
Ito.
Ano lang ha?
ayan mo na, wag mo nang, ang dami mo palang pera na, binibigyan mo ako ng pangload ah.
Talaga mapunta kasi, kasi wala na akong time din eh.
Ha? Sino nagpadala sa'yo? Bakit ka may pera?
Ano? Kalimos.
Ha?
<laughs> Hindi, pero talagang gusto ko na makausap ko si Dante, pero ganun na lang. Baka magpadala ka naman sa kanya kasi kailangan niya kamo.
Parang marami kang pera na eh. May nagpadala yata sa'yo ah.
Ano lang yan, kuya, pambili ko ng bigas eh.
Ha?
Pambili ko ng pangangailangan.
Sige.
Kaya lang, ano eh. Dito nga ako, hindi ko makita yung pamilya ko. Panload mo na lang.
Nako, Nay.
Makausap ko lang naman si Dante. Ah, at antayin ka hanggang bukas. Dala ka naman sasabi kay Nida. Panload mo na lang.
Huwag na, Nay. Sa ano na lang, messenger na lang. Wala man bayad yon.
Magpahinga ka na lang.
Oo. Oo, sa messenger na lang.
Ito pa si Nanay Siling na pinangako mo. Maawa ka naman kasi kailangan niya, may naramdaman ka mo. Dito siya bukas natutulog dito, inaantay ka.
Ito.
Huwag mo na sabihin ka sa probinsya kasi hindi mo kami ng probinsya.
Mamaya na si may buko.
Magpagamot ka. Talaga mo na.
Okay, okay. Sige, Nay. Sige. Okay, okay. Sige, Nay. Oo, sige, sige. Oo nga. Ito, busy kami, oh. Busy kami sa aming gawain dito.
<laughs>
Okay, okay.
Dito ka.
Eh, busy-busy talaga kami. Wala kaming ibang ginagawa kundi kabisihan.
Sige. Ibaba mo. Yan.
Magugulang na yan. No?
Gugulang na.
Talagang matibay yan na pang ano, pang poste, pang bahay.
Bahay. Oo. Hatakin mo muna yung nakapatong.
Yan mga kabindors, ang kulit talaga ni Nanay Siling. Ah, nandyan siya sa Kaila Therapy, eh, nakita na naman tayo.
Teka, teka.
Pero pagpasensya na natin yan si Nanay Siling. Ah, kinukulit na naman tayo na makausap si Ate Nida. Eh, wala man eh. Ayaw naman ni Ate Nida magpadala sa kanya.
Oh, sige, dito ka.
Wala tayong magagawa.
Sige.
Kahit na kinukulit tayo, okay lang mga kabindors, sige lang. Eh, ganun talaga siguro pag ang tao ay tumatanda na o kaya et cetera. Wala nang magawa sa buhay.
Kasya na yan sa isang bahay.
Oo, malaking bahay yan. Kung yung ano na yan, 22 pieces yata yan or 23.
<laughs> Talagang
Napakalaking bahay yan.
Malaking bahay talaga kung ano na to. Teka, teka.
So, ayan, Kuya Roger, ano? Maraming salamat sa ano ha, sa inyong pagpaunlak sa anyaya ko sa inyo na magputol kayo ng kawayan, ano?
Oo, wala namang problema yan.
Pagpasensyahan mo na itong <laughs> iaabot ko sa iyo na bilang isang ano, bilang isang pasasalamat ko lang to sa iyo.
Sige, oh. Okay lang yan.
Pagpasensyahan mo na, baka naman masama ang loob mo na ganito.
Hindi. Hindi naman tayo iba na lagi naman tayo magkakasama eh.
Kuya, okay naman siguro yung ano ko doon sa iyo, pag kuan na lang ano, tato magtatayo na tayo doon ng poste.
Oo. Saan banda yon?
Diyan lang sa, hindi naman masyadong malayo dito. Pwede naman pasanin yan basta nakasukat na.
Oo. Kasi kung hindi pa nakasukat, mahihirapan tayo niyang pagbuo.
Oo, mahirapan talaga.
Mahirap tayong pagpasan yan. Kailangan putulin na natin muna.
At saka mabibilang natin kung ilan ang gagamitin doon. Hindi na tayo magbubuhat pa doon ng marami.
<laughs> Oo, hindi sobra.
Oo, yung tama lang na ano, bilang natin, masukat natin kaagad dito bago natin buhatin papunta doon.
Oo.
Kuyang ano, sino ba ito kasama mo?
Albert.
Albert. Ayan, pagpasensyahan nyo na yung inabot ko sa inyo ha, na ano, na pinakagantimpala lang yon para sa inyo.
<laughs> Sige, okay lang.
Ayan naman kung magkakaroon tayo ng kuan, daragdagan ko na lang yan. Pag yan ay nabuo na yung ating project na gagawin.
Oo. Oo. Yun, saluhin mo yun, oh. Yung nakayuko na yun. Kasi putulin ko dito para kuha, kasi pwedeng kunin yan dito yung puno niyan eh. Putulin ko muna doon sa dulo para mabilis lang pagbaba. O, iangat muna natin yan.
Yan, shout out po sa ating mga mahal na sponsor. Shout out Ma'am Jay ng Middle East. Ayan ma'am, eh, binahagi na lang natin doon sa nagputol ng kawayan mga guys. Yung eh, pinaabot sa atin ng ating mahal na sponsor ni Ma'am Jay ng Middle East. Ay para sa akin sana yon na pang pa-birthday niya, pero naawa naman tayo doon sa pamamahay ni Ate Marley.
Mabigat-bigat to kasi malaki ito eh.
Kinakailangan natin na maitayo yung bahay niya. Yung kasi dapa eh.
Sige, atras ka muna. Atras ka muna doon.
Maitayo natin yung bahay niya.
Up.
Kaya ginawa ko na lang kahit na makapaghanda na lang tayo sa birthday ng kahit pansit lang, okay na. Okay na sa akin yun. Yung hindi na masyadong maraming handa. Kasi ang birthday naman ay lagi naman dumadaan yun mga kabindors. Yan, thank you, thank you so much Ma'am Jay ng Middle East.
Ikutin mo. Papasukin mo yung baluktot. Yan.
Nagamit natin ang iyong ipinadalang ano, pampa-birthday mo sa akin.
Di ba?
Yan, thank you so much. Hanggang dito na muna ang ating update mga kabindors ay
Yun. Saluhin mo yun.
sa susunod na mga
Lalayan mo. Kasi putulin natin to.
araw. Ah, sige, putulin mo muna yung isa doon.
Oo.
Sa susunod na mga araw mga kabindors ay yan, pag nakahanap ako ng pangbayad din sa kanila. Mabait naman si Kuyang Roger.
Saluhin mo dito oh.
Yan na lang ang
Putulin ko dyan.
dadalhin ko doon upang gumawa ng ating gagawin. Yan, shout out po sa inyong lahat. Salamat sa inyong pagsubaybay
Kaya nga eh, hindi ko na pansin gaano kanina.
sa aking mga vlog mga kabindors. Maraming salamat po. Thank you.